Ilalagay na rin po natin yung karneng kalabaw para po masangkot siya. Sarap. Wow. Luto na po ang ating minanok.
Kain po tayo.
Hi Chula! Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po mga chula ay magluluto po kami ng minanok.
Minanok. Yan. At kung bago pa lang po kayo sa aming channel,
Please to subscribe and don't forget to hit the notification bell button para po updated kayo sa mga upcoming videos namin. Thank you!
thank you! Ayan mga Chula, at kami po ay pupunta po muna kana Pupay. At kami po ay makikipitas ng mustasa para fresh ang ating mustasa. May tanim po dun si Ate Nikki. Yan, nandito na po kami kana Pupay.
Wow!
Hi Pupay!
Hi, Pupay!
Wow, bagong ligo si Pupay.
Sana all fresh.
Ano kukunin niyo? Namitas na ako. Kanina umagang umaga, ba di eh?
Saan Pupay? Ah, baydi na pala ah.
Ah, nakapitas na.
Baydi ah.
Nakapitas na po pala si Ate Nikki.
Oh, gaganda ng ano na dahon oh.
Maagap na mitas.
Malalapad.
Wow, fresh yan eh.
Mm.
Ano? Ano?
Ate Nikki.
Mayroon pa ni malalapad eh. Magluluto daw kami ni Seth ng minanok. Kukuha ka rin ng talbos.
Oh.
Lalagyan mo din.
Mm. Ganito ah. Oh, gaganda ha.
Ah.
Niwalis ko ito lahat ng dahon.
Wow! Sipag naman ni Pupay.
At si Mama din.
Wow, may bunga na po yung pipino. At marami pang bulaklak.
May bunga.
Tita Nelly, halika. Halika, tita.
Ito yun oh.
Baby, baby ng bulaklak ko, strawberry.
Strawberry. May bunga na nga strawberry niya.
Wow. Nasa strawberry din.
Iyan, ang puting iyan.
Ah, strawberry pala yun, Pupay.
Okay.
Pag ito namulaklak at natanggal na yung petals niya. Ganito na. Strawberry na ito.
Ah, siya nga han eh. Yan po. Ganun pala yun, ano.
Pinutas.
Namitas po si Seth ng dahon ng sili at saka sili.
Talbos at saka sili.
Lalagay daw po niya sa minanok mamaya.
Na kayo.
Ito, bay. Bay niya ang mag-ibin.
<laughs> Dami ng taniman eh. Marami kang choices. Pipitas pa daw po si Seth ng kaunting mustasa. Masarap ay madaming gulay, han eh. Tapos ay ganyan ang kapipitas. Fresh. Oh, wow. Walang kapait-pait.
Wala na natin.
<laughs> Ay, ano mo ti?
Ay, maganda at malalapad.
Sabagay, medyo matagal na din naman yata ayun, ano.
Ito pati ito gumulang na ito napait na.
Napait nga.
Kaya mas maganda yung pitasin na.
Ayusin mo yung <laughs> hakbang mo at pagka nagkamali ng hakbang ay hulog ka diyan ah.
Mababa lang naman, ha? So, okay lang. Ano.
Hopya, mahuhulog pa.
Tita Nelly.
Wow! Talbos ng sili.
Meron pa isa.
Tama na ito.
Sasama ka na po, Pai, sa nanay?
Paborito nito.
Oo daw.
Sama ka sa amin.
Gusto ko.
Gusto ko.
Ano ko tayo papaya?
Yan at si Ate Nikki po ay susungkit po ng papaya mga chula dito po sa likod. Ayun po.
Malaki?
Baka naman Ate Nikki magulang na yung hindi pa masyadong magulang. Opia. Ah!
Ilan?
Dalawa lang daw.
Ah!
Muntik matamaan.
Lumuntik. Tinamaan na talaga ako.
<laughs> Si nanay po nagpapahingi ng papaya at maglalaga daw po ng karne.
Oh, daming bunga. Buka mo plastic. Ay, sa ikaw malikot yan.
Pwede po yung papaya mga chula. Papaya.
Nagtutulo pa din. Tara na doon. Ayan po at isisilid na po ni Seth itong kanyang mga pinamalengke. <laughs> Para kang namalengke na yan, oh, may luya pa.
Kaya nga,
May papaya, luya, pechay, mustasa, dahon ng sili,
sari-sari, han.
sitaw.
Ganda eh.
Wow, dami mustasa eh. Sarap na yan.
Madahon.
Kahit pati yan ay kinilaw, masarap din han eh. Lalo't ganyan ang, oo, kapipitas.
Oo, lalo pa ganitong bagong pitas. Meron din pechay.
Oo. Pwede din yata sa nilaga ang pechay yan eh.
Ay, itong sitaw ay pinapadala din ni Ate Nikki.
Wow.
Pwede na ito sa nilaga, itong sitaw.
Oo.
Ayun, tayo na.
Wow. Ayan na po mga chula, dalawang plastic.
<laughs> Tara, Pupay!
Ah, tara, makapagluto agad. Ate Nikki, salamat.
Nikki, thank you.
Sige.
Pupunta pala kayo doon sa bahay?
Ay, sasabay na natin.
Oo, kaya nga hinihintay lang namin kayo eh.
Ah, papunta na din pala kayo po, Pai.
Tara, Pupay!
Ayan po at pabalik na po kami ni Seth.
Yan, mga chula. At ito po yung ating karning kalabaw. Ito po yung binili ni tatay ng maagap kanina sa palengke. Baby po. Wow. Aba, ito pala yung nearly ano ah.
Mga ribs.
Ribs.
Oh.
Ribs po pala ito. Tayo po ibabawas lang ng kaunting laman na atin pong lulutuin mga chula. At yung mga buto-buto daw po ay ilalaga po ni nanay mamaya. Para may panghapunan pa po.
Ayan po at kukuha na po si Seth ng laman.
Atin pong tatanggalin.
Oh, ay sarap nga na ang nilaga mamaya han eh.
Oo, buto-butohan eh. Ah! Ganito lang po mga chula.
Yan. Hindi naman natin pati lalahatin yung laman at magtitira tayo ng alangan namang basta nilagang buto-buto.
Oo. <laughs> Baka sabihin ni tatay, aba yung nilagay talaga literal na buto. Oh, walang laman.
Kaya nga, magluluto lang tayo ng pangtanghalian han eh. Tapos mamaya, oo.
Nakay masarap ay may sabaw. Ito po.
Wow.
Wow. Ang ganda ng laman han eh.
Fresh han eh.
Ayan.
Ito na po yung mga laman mga chula. Yan. At ito po yung ating panghihiwa-hiwain.
Ayan po at maghihiwa na po si Seth ng ating mga ingredients na gagamitin sa ating lulutuing minanok. Yan, pasensya na po kayo at maraming sinampay.
Ngayon lang uminit, kaya nilabas ang sinampay.
Oo. Dito po kami sa labas mag-prepare ni Seth. Ito po yung karning kalabaw. At ito po yung mga gulay. Nahugasan ko na po ito. Gagayatin na po ni Seth. At saka po itong ating mga rekado.
Yan at maghihiwa-hiwa na po tayo ng mga rekado mga chula. Unahin na po natin itong luya.
With coffee.
Habang nagkakape.
So,
Hindi kompleto ang umaga pag walang kape. Parang piyesta naman iya. Piyesta. Taraok. Yan mga chula at eto na pong mustasa ang atin pong hihiwain. Or puputol-putulin lang naman po ito. Para kung anong slicean eh. <laughs>
yan naman yung nahugasan ko na.
Hugasan naman na po ito. Isasama po natin itong tangkay at ito naman po ay sariwa, fresh or sariwa, bagong pitas. Malutong. Sayang, masarap din ito, Nherly.
Bao.
Ganito lang po siya kahahaba mga chula. Bango. Masarap din itong kinilaw. Pag po ganitong bagong pitas. Gaganda ng dahon, oh.
Sariwa.
Bakit kaya tinawag na minanok, eh? Hindi naman manok.
Ayo.
Yan, ho, ang ganda, oh. Hindi pa humigop muna ng kape. Ho. <laughs> Kape po tayo mga chula. Black coffee.
Yung tasa mo ay parang nagmukha di yung kuwan.
Hawong, han eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Nagmukhang hawong. Ah, sarap.
Ah, mamaya ulit, mainit. Yan, at tayo po ay maghihiwa na nitong karne. Medyo maliwanag lang po gawa nung sikat ng araw.
Doon ka kaya tumapat?
Maghihiwa na po tayo ng karne mga chula.
Sa minanok pati purong laman laan talaga.
Wala po siyang kasamang buto. Yan mga chula, ganito lang po yung ating slice. Ang gawa po namin pag sa lutong minanok ay maninipis lang po yung hiwa po ng karne. Ganito po ah, para po mas madali po siyang lumambot at maluto. Iya, maninipis daw. <clears throat> Parang hindi totoo yung manipis. Para palang ito yung ano Nherly, pang samgyup.
Ito siya nga.
<laughs> Oh, imamarinade na lang.
Titimplahan na lang hanit.
Yan. Yan mga chula, at eto na po yung ating mga gagamiting ingredients para po sa ating minanok. Yan, meron po tayo ditong sibuyas, paminta, luya, bawang. Ito po yung ating karneng kalabaw mga chula. Yan, at ito po yung ating gulay, mustasa, talbos ng sili, at saka po lalagyan din po natin ng siling green. Yan, at meron din po tayo ditong asin mga chula. Yan, at tayo po ay magigisa na.
Ayan po, at tayo po mag-uumpisa na magluto. Dito po kami magluluto ni Seth sa labas. Lagay na po si Seth ng mantika. Lalagay na po natin yung luya.
Ang bango. Luya pala. <laughs> Bango.
Luya pala ang ay mabango na. Mas maraming luya masarapan eh para medyo maanghang.
Masarap pa yung anghang niya ay sa luya at saka paminta.
Lalagay na rin po natin yung bawang.
Lalagyan na rin po yung sibuyas. Bango, rekado pa lang. Panalo na. Iya.
Bango. <laughs>
Inaabangan na naman nila ang iyong luto. Ang iyong chamba. <laughs>
Yung chamba recipe.
Yan, at ilalagay na rin po natin yung karneng kalabaw
Ito naman po yung nahugasan.
para po masangkot siya. Dito po sa amin ay walang karneng baka. Karneng kalabaw po lang ang binebenta sa palengke.
Karneng kalabaw, baboy at manok. Wala pong baka.
Yan, at lalagyan na rin po natin ng paminta. Bango, mga chula. Yan, at lalagyan na <laughs> Yan, at lalagyan na rin po natin ng asin. Sasangkutsahin pa po natin.
Bango man eh. Ayun ah. Sasangkot siya na.
Wow. Masangkot siya na po mga chula. Ang kagandahan pati na sinasangkot siya, nakapit dun sa karne yung lasa ng rekado.
Rekado. Yes.
Ayan mga chula, at lalagyan na po natin ng tubig.
At ito po ay atin pang papalambutin.
Yes.
Medyo maganit-ganit.
Papalambutin pa po natin iyan. Masarap pati madaming sabaw.
So,
Yan, at atin po munang tatakpan.
para mas mabilis lumambot at kumulo. Ang daming manok. Bagong lusong. Char.
Ibig, aba.
Joke lang.
Mamaya kipupugi na yan.
<laughs> Kakait ng mga sisiw.
Kaya, Wow! Ayan po mga chula at kuluan na po itong ating minanok. Lalagyan po natin ng kaunting bitsin.
Pampalasa.
Atin na pong dadagdagan ng tubig.
Naiga na pati yan eh.
Oo. Pero ito po hindi pa malambot. Papalambutin pa po natin. Atin lang po tatakpan uli mga chula.
Yan. Yan mga chula. At ilalagay na po natin itong siling green. Tatakpan lang po ulit natin.
Wow.
Wow. Yan mga chula. At ilalagay na po natin itong gulay po na talbos ng sili. Ito po. At saka po itong mustasa.
Wow.
Wow, na hindi tinipid sa gulay. Ilalagay na po natin lahat itong gulay mga chula. Pwede rin naman po na hindi po ninyo agad ilagay yung gulay. Pagsandok po ninyo ng sabaw at saka po ninyo ilagay para po hindi siya ma-overcook. Pero kami po ay isasabay na po natin itong gulay.
Isasabay na natin, tayo naman ay kakain na.
Na kami na liban.
<laughs> May nakaligtasan eh.
May nakaligtas na isang, sabagay medyo maliit naman.
Okay lang. Oo.
Yan, wow.
Wow, hindi tinipid eh.
Hindi tinipid sa gulay. Ito nga ang masarap ay. Ito naman po mustasa, madali lang ang maluto.
Malando.
At saka ito yung pati kinakain kahit po hilaw.
Oo.
Pwede na nga ito ay. Oh.
Yan. At ito po ay atin nang aahunin mga chula. Luto na po ang ating minanok.
Yes. Yes.
Wow.
Sarap.
Wow. Luto na po ang ating minanok. Yan. At ito po ay atin nang aahunin para hindi po ma-overcook yung mustasa. Ayan mga chula at sasandok na po si Seth ng ating ulam.
Minanok.
Lagyan mo na yung silihan.
Medyo sumama na nga.
Kaya,
Sarap na tong sabawan eh.
wow. Oh.
Sarap ay magulay.
Hindi tinipid sa sabaw.
Yan talaga masarap ang sabaw.
Pag sinabing minanok ay talagang masabaw.
Yan. Oo. Ayan mga chula, at ito na po yung ating minanok. Yan. Nakaredy na rin po yung aming kanin. So, ayan mga chula, at luto na po itong ating ulam. At bago po tayo kumain, let us pray.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this day gifts to share about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. Kain na na!
Kain na na!
Favorite line
<laughs> Ito po yung tanghalian po namin.
tanghalian.
Kain po tayo mga chula, minanok.
Lagyan ko ng sili, okay lang.
Sige, sige.
Isa lang muna at baka tayo eh.
Ah! Sarap.
Isa natin ng kaunti. Kain po tayo.
Kain po tayo mga chula.
Ay, sarap nga, hani. Sabaw pala ang ay ulam na. <laughs> Sarap maghigop pa eh.
Sarap.
Gulay. Mustasa, fresh na fresh. From Pupay's Farm. Kain po.
Sarap ng gulay. Kain po tayo.
Ah, sarap. <laughs>
Aayos natin ating bubong. Okay ka tayo magpayong na.
Mainit pa ta dito ay sa atang pesto. Kain po.
Sarap.
Yung karne hindi kalambutan pero hindi rin naman matigas. Sakto lang yung pagkakaluto niya.
Sarap.
Sarap maghigop kahit mainit ano eh. Kahit mainit ang panahon. Napakasarap po.
Ba't kaya tinawag na minanok, ano?
Awan, hindi naman manok ay.
Sarap. Si nanay po nakain na sa loob. Kaya po dito nakain ni Nherly sa labas at dito po maginhawa.
Sarap po.
May sili yan eh. Akala ko madami yung sinandok kong ulam.
<laughs> Sarap. Pawis ko. <laughs> Ganado ano eh. Pag pinagpapawis daw sa pagkain ay ganado.
Dali. C2. C2 big.
<laughs> Sarap. Busog. Po, cheers. <laughs>
Iinom. Inom na inom na eh.
Sarap. Lasang si tubig. <laughs> So, ayan mga chula. At tapos na po kami kumain at busog. Ayan. Napakasarap ng ating tanghalian.
Yes.
Super busog. So, yun lang po mga chula. At sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood.
At para po maging updated kayo sa mga upcoming videos namin, just click here to subscribe.
Click here to subscribe. Thank you for watching. I'm Nherly.
And I'm Seth, and see you in the next video.
Bye!
Bye!